Hi guys, good morning. Actually, kagigising ko, pasensya na kasi talagang busy kami, guys, especially weekends. Nanood kasi kami ng Super Bowl yesterday and after that, nanood kami ng movie kaya pagod din kami, guys. So ito na po ang answer natin. Ang nakahula yesterday, apat po, pero isa lang ang manalo dun, yung pinakauna. Ilagay ko sa baba yung dalawa lang po ha. Kasi anyway, isa lang ang manalo. Pakita ko lang yung time differences ninyo. So, kung sino ang nanalo, please pakilagay sa akin yung screenshots ng requirements mo. FB, IG, and YT. Pero optional po ang IG. Kung wala kang IG, kung ano yung price, babawasan ko ng 100. Kagaya nito, 300, babawasan ko ng 100 if walang IG po. So, welcome po ang lahat. Basta ginawa ang requirements at please guys, kapag sumagot kayo, paki-share po ha. Kasi once na nahulaan nyo, kapag wala kayong share, hindi nyo makukuha. Hahanapin namin or maghintay kami ng another one na tama ang sagot. So, guys, may bago tayong ano ha, rules. Kasi ang hirap ba i-emoji or like or i-scroll up. Sometimes restricted kami. At saka nag-rumble-rumble na ba yung sagot nyo? Hindi na makita kaagad yung kasunod yung answer. So, ang gawin natin is first 50 first. Kapag wala pang nakahula, i-comment namin na pwede kayong sumagot ng another 50. So, guys, paki-press mo na ha before answering it at make sure na ginawa nyo ang requirements. Kasi kapag nahulaan nyo na hindi nyo ginawa yung requirements po, makikita ko po yun. Anyway, good luck sa lahat. Congrats sa nanalo at magkita-kita tayo ulit sa susunod kong guessing game. Gawin natin to 2 times or 3 times a week. Depende po sa schedule ko. Kasi magkaiba tayo ng time, oras, at talagang busy po kami. Thank you po at pasensya na. Good morning. Ang tamang sagot po is 969. Ulitin ko po, ang tamang sagot is 969. So, pakilagay lahat ng requirements, GCash, FB, IG, and YT sa baba ng video. At magkita-kita ulit tayo sa another guessing game ko. Salamat.